Magandang araw guys! So today, samahan niyo po si inyong Inday sa kanyang everyday na ginagawa dito po sa kanyang sideline work. Tara na, maglalagay na po tayo ng mga inumin para ito po ay lumamig na.
Katulad po ng juice, jelly juice at lahat po ng mga soft drinks guys.
Siyempre,
Para pag may bumili naman po ay malamig at masarap itong inumin at sila po ay babalik-balikan po nila yan pag malamig po. Ayan po guys, gusto pa pumasok ni Inday Miles sa ref. <laughs> Charot.
Sure! At ang sunod guys natin gagawin ay tayo po magche-check na naman ng mga items na wala na. Kumbaga guys, yung mga kakaunti na siya. So ayan atin pong unahan dito sa listahan para po iyan ay hindi makalimutan.
Para naman sa araw ng pamilihan ay nakaready na diyan at kakaunti na po ating dagdag. Yan yan lamang po ang simpleng paraan. Kumbaga ay tips iyan para kayo ay iwas abala ika nga.
Yun naman ay for the go! <laughs> Yan po ang mga tips ni Inday Maya. Simpleng tips ng inyong tinderang Ilongga.
Always for the go lang tayo mga mamshi. Konting diskarte para lang magkaroon tayo ng konting kita at makatulong po tayo sa ating mga asawa.
Ay hala, di ba ga? Ang importante po ay lagi tayong masaya at huwag po tayong masyadong seryoso.
Sumabay lang po tayo sa agos ng buhay. Darating din po ang panahon. Maniwala kayo, aahon din tayo. Matuto lang po tayo na maging kontento kung ano po ang meron tayo sa ngayon. At ang mahalaga diyan guys, wag po tayong sumuko. Katulad po ni Inday Miles dito po sa mundo na pinasok niya, dito sa mundo ni Boss.
Panghinaan na din po ako ng loob at talagang ayaw ko na, suko na ako. So, ayun mga mga tao po tayo makikilala guys na magpapalakas ulit ng ating loob. Focus lang tayo sa mga taong good vibes. Gawin po natin inspirasyon kung ano man po ang narinig natin sa ating mga paligid. Ganyan lang po ang buhay. Huwag nating pansinin, iwas depression ika nga.
Tuloy lang po tayong mangarap at ituloy lang po natin kung ano man po ang ating nasimulan.
Magtiwala ka sa kanya at one day guys, makikita mo ay unti-unting uh, lalabas ang iyong pinaghirapan at masasabi mo na ikaw ay mayroong patutunguhan. Ayan lamang po guys. Thank you for watching sa aking mga munting video. At nawa po patuloy niyo pong yakapin at suportahan ang aking munting bahay, Mila Alimanya, aka Inday Miles, ang magaslaw na Inday Ilongga sa inyong social media. Ayan guys, thank you for watching. Mahal ko kayo. Ayan, bye-bye. Love you.